Hi guys! Good noon dito sa America, guys. Good afternoon. Good afternoon. Kap Hirap man to, guys. Okay guys, sandali lang. Please come back to my channel. Please come back to my channel, May's Vlog T V. Thank you, thank you sa mga nag-subscribe dyan. For today's video ba guys, magluto tayong calamaris. Yan ang ating calamaris guys. At i-hit natin ang yan guys, magluto na yung calamaris. Bili kami doon sa may market, small market lang. Hindi, hindi lahat meron lobster, merong uh, mga shells, mga mussels, may ano, konti lang yung mga ano. Hindi masyado marami yung isda din, parang yung ibang isda sa lake, ayoko. So yan. Nagbili tayo ng mackerel. Ano yung mackerel? Di ba ano yan sa atin guys? Mackerel is yung tanggiri. Yan, nagbili ako. May perito din ako. Yan ating calamares. Ito na yung ating ano dyan. Dito natin ano ating breading. Yan. Ay, bakit ka nadoble dyan? Yan ka. Pag naluto na, ilagay natin dyan. Ayusin natin pagluto para kakain yung esposo natin. Yung ating nobyo kay maarte. Ayusin natin pagluto. Sana masarapan. Ewan ko lang. Hirap, di ba guys? Ah, hindi pa mainit. Number five lang talaga to. Di ba? Hindi pa mainit. Hmm. Ewan ko lang kung mainit. Chidadadang calamares, you know? Yeah, pusit guys. Timplahan ko na. Sinali ko yung ulo, di ba? Kinuhaan ko ng mata. Kasi ayaw niya. <laughs> Di ba? Kahirap. Kahirap ng ating sitwasyon na ating lulutuan ay apam. Di ba? Yung apam ko dati namatay kong asawa, kahit anong kinakain, hindi lang siya kumakain ng ulo. Pero yung crabs, sabihin niya na wasting money daw, tsaka shrimp. Kasi nga, konti lang laman. <laughs> Wasting money, di ba?
Diba, wasting money. Kasi mahal dito. Sa atin kasi mura lang. Baka hindi niya sabihin wasting money. Eh, mahal dito sa atin. O, dito sa Amerika. O, diba? Calamares! I try. Nag-ano ko sa YouTube. Paano pag ano ng calamares. Tingnan mo yung ulo guys, sinali ko. Pero kinuha ko yung mata. <laughs> Kain-kain tayo. Diba? Hindi pa init. So, tingnan natin ang ating calamares, diba? So, maglagay na tayo dito sa ating breading. Diba? Tingnan natin kung, kung ano ba ang ating tinimplahan natin. Tapos, nagawa tayo ng breading. Yung fish na breading yung ginawa ko guys. Hindi yung ano. Karamihan kasi, di ba, ano, uh, yung ano, harina. Sa akin, fish breading talaga siya. So, tingnan natin. Tingnan natin kung kakain yung ating ano, nobyo. Tingnan natin, no? Yan, lagyan natin sa ating breading. Kamay na lang, o, diba? Baka naka-bread na siya. Kamay na lang natin. Damihan na lang natin, no? Para maisa lang sa kawali. O, diba? Doble ang ano na ito. Doble ang gasto. Timplahan pa ang breading. Timplahan pa yung ano. Diba? Yan. Tingnan natin. Oh. Ayaw ng boyfriend ko yung ano, yung parang rubber daw, ma-over pag-cook ba? Diba? Eh, hindi tayo expert magluto dito. Sa mahal, ang restaurant mahal. So, subukan natin dito. Pinuntahan namin ito kaya ang layo. Ganyan siya. Kung anong gusto ko, sundin niya yan. Ang tagal naman mainit. Yan. Sana kakain siya guys. Grabe ito ka silan tong nobyo ko. Mahirap alagaan. Parang susurrender na ako. Hindi pa ako pinakasalan, di ba? Akala nyo may, hindi mahirap mag-apam. Bagay, ano naman sila magluluto ng sarili. Pero siyempre, pag girlfriend ka, asawa, magluluto ka talaga, di ba? Ganon.
Mm, yan, yan muna natin lutuin. Hmm, tagal mainit. Yan, bye-bye muna guys. Pakita ko sa kanya mamaya ah, paano yung naluto na na ano, calamares. Tingnan natin. Hi guys. Good afternoon, America. Good night, Philippines, around the world in Asia. Good night, everyone. So, dito tayo sa kasi tingnan natin ating garden. Thank you nga pala sa nagpunta sa aking live kanina. Thank you. Kahit konti lang kayo, sige lang. Kasi busy yung iba. Okay lang. At least meron. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, dito na yung ating garden. Yes! Oh my God, ating kangkong. O, di ba? Yan. Hindi ko alam bell pepper o tomato. Hindi ko alam guys. Basta bell pepper yan at saka tomato tinabi ko. Tapos iyan, kangkong. Yahoo! Makagulay na tayo ng kangking, kangkong, tapos talong. Yan, talong yan guys. Tapos, ano, beans, yung malalaking beans. Nilipat ko na siya yung iba dito. Pag yung iba hindi tumubo, ilipat ko na. Ano man yan? Pinag... Ay, ewan ko, hindi ko matanda na ano yan. So, yan. Ano yan? Beans? Hindi natin masabi pa guys kasi kalimutan ko na yung pang... Ito, lettuce to, tsaka carrots. You know, pahaba siya. Kasi para siyang tissue. So, pati tissue, ilibing mo ba? Yan. So, yan. Yan na guys. Yan, di ba guys? Oh my God! Ang ating lettuce as carrots. Lettuce carrots siya. Nagpataas siya kasi tissue yan eh. Na nakalagay sa tissue pala yun. So, pati tissue, i-ano mo, itanim. So, yan ang ating beans. Yun, beans ata yun. Mahaba. Ito, ano to? Basta guys, nakalimutan ko na. Basta ito, ano to, talong. Huh? Bakit na yun na? Kasi, kasi nagbubuo ng tao na to. Tingnan mo na nga tumba. Grabe maka-bisbis. O, diba? Okay. Yan ang ating garden, guys. So, mamaya, punta kami sa parents niya, mag-mo. Mag-grass siya. So, tingnan natin anong gagawin niya sa grass. Ang laki-laki pa naman doon, ano.
Ito, kangkong, yay. Malapit na tayo makagulay guys. Yan ang ating garden for today's video. View natin ating garden, o, diba? Yan lang ang garden kahaba. Ito na lang, makagulay na tayo. May bell pepper, may kamatis, may kangkong, may beans na mahaba, may tomato, uh, may carrots, merong lettuce, merong talong, o, diba? O, yan ang ating ano. So, may nagtatanong sa akin, itong grass kung original ba? Original yan guys. <laughs> Kala niya peke. Original yung grass na yan. Meron nga nilagyan niya ng straw doon. Amoy straw ang pangalan nun. Para kasi na ano, namatay yung ibang grass. Yan, nabuhay na. Oh. Pumapal na. Nilagyan na ng straw. Yan, mahaba. Ano yun? Straw na pangalan niya. Binili niya eh. Diba? Yan. So, yan. So, mamaya na guys. Mag-grass siya mamaya. Mag-grass dito. Mag-grass pa sa parents niya. Unahin niya. Sa aking nobyo. Okay. Bye-bye muna guys. Mamaya. So, guys, papunta na kami. Kasi mahal na mahal yung nanay niya, tatay niya. Tatay niya hindi makagrass kasi siya mag-grass. Yes niya guys, tingnan niyo. May car kawawa. Tingnan niyo yung car ko guys, kawawa. Mainitan, maulanan, maisnuhan. <laughs> Yeah, so yeah. Papunta na kami doon sa kanya ni Bibi. So guys, yan guys. Thank you, thank you sa inyo lahat. Kahit apat, lima lang kayo sa ating live kanina. See you tomorrow morning sa ating pamigay na load. Load lang muna guys. Diba? So Lolita na huli. <laughs> Yan, mga busy kasi. Tapos yung iba, karating lang. Alam naman sa Pilipinas, alam ko na laging traffic, o diba? So yan, yun ang tatrabaho. Anong oras na makauwi, o diba guys? So yan, nagpunta muna tayo doon sa kabilang bahay ng nanay niya, tatay niya. So tatay niya, okay na. Sa awa ng Diyos, makalakad na mga another month, two months siya. Papa can walk another one, one month, two months.
One. To the go back to the doctor in one month.
One month more. Yeah, kasi nahulog siya guys sa ladder guy. Kaya na anuhan siya ng ano, nalagyan sa gilid niya, sa hawakan niya ng tatlong screw. Kawawa. Kasi siyempre maedad na, tapos ginamit niya yung ladder pa, may inano siya sa taas. Ayun, nahulog siya kaya kawawa. Kaya sana madala-dala na no. Kasi matatanda dito kaya matitigas ulo. Ipamukha pa nila, iparamdam nila na malakas pa sila kahit maedad na, di ba? Ganun ang mga American. May garantilyo.
Kaya itong nobyo ko, one day somehow, pag matigas ulo to, ah, tigtigin ko yung ulo niya ng ano, ng uh, tinapay. Ah, di ba? Kasi hindi na nila kaya, kayanin, no? Di ba guys? Ganon. Ganon ang mga kano, mga apam. Kahit di na kaya, kayanin. Kasi pabilib pa sila nga kayang-kaya pa nila, di ba? So, ito yung daan lang. Ang ganda drive-an. Sino hindi mag masaya mag-drive ganito? <gasps> Pero hindi to sa highway. Sa mga bahay-bahay lang muna. Diba? Uh, thirty-five speed limit here, right? twenty-five.
twenty-five.
twenty-five speed limit guys pag nasa bahay-bahay. Ah, diba? Sino hindi magana mag-drive? Na malinaw. Pero doon sa highway din, hindi naman masyado traffic. Eh, normal na yung ano, ting uwi sa trabaho at saka papunta. Pero hindi naman katulad sa Pilipinas, Diyos ko po. Grabe ka ano, traffic. O, diba? Kaya nobyo ko, humanda na siya pagdating sa Pilipinas, pohon. Makita niya ang traffic, gaano ka-traffic sa Philippines. O, diba? Yan guys. Yan, so, is kasi, eh, ano natin siya, paano siya magmo. Ang laki-laki ng, ano, laki-laki ng lugar ng tatay nanay niya. Mga one hour you finish, baby, right? Mowing. One hour. One hour and a half.
One hour.
One hour, imagine one hour. Tapos mabilis pa naman yung ano, mower. So, laki-laki, di ba guys? Sa kanya, medyo malaki din. Harap naman sa kalikod kasama na. Yung sa parents niya, ano, uh, yung around sa ano, malaki, big, big place. Ah, di ba guys? So, yan, bye-bye muna guys. Guys, bye-bye amigas, amigos. Thank you, thank you sa lahat. Yung kanina, bukas, see you bukas. Meron tayong pang-load. O, di ba? Bye-bye. Yan guys, di ba guys? Yan sa harap bahay ng nobyo ko. O, di ba? Pretty, pretty. Nag-bloom na halos lahat. Tingnan, tingnan mo, ang dami pa magbo-bloom dyan, oh. Tingnan mo ang flowers. Ito maganda to guys, puti. Wala pa, hindi pa nag-bloom. Yan guys, yan. Dito pa, oh. So, bye-bye muna guys. Muna guys, later kay magrasya sa kanyang nanay. Bye-bye muna.